Noong February 11, 2018, isang nakakagimbal na pangyayari ang yumanig sa isang pamilya sa Indonesia. Apat na miyembro ng pamilya ang walang awang inatake kung saan tatlo sa kanila ang namatay habang ang padre de pamilya na si Mokhtar ay nakaligtas sa kabila ng malubhang panganib. Sa kanyang paggaling, handa si Mokhtar na isiwalat ang mga nakakadurog pusong detalye tungkol sa insidenteng naganap sa loob ng kanilang tahanan. Ano nga ba ang mga lihim na nagkukubli sa kanyang isip? Mabibigyan kaya ng hustisya ang karumaldumal na pag-atake sa kanilang pamilya? Sino ba talaga ang tunay na salarin sa pagpatay? Kung nais mong masagot ang mga katanungang ito at malaman ang buong kwento, tara at aking isasalaysay ang mga detalye. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Mokhtar Effendi ay isang 60 years old na lalaki na nagmula sa Indonesia. Siya ay kinasal sa isang mas bata sa kanya ng 20 years at single mother na nagngangalang Titin Sutitin, 40 years old. Si Titin ay may dalawang anak na babae sa dati niyang asawang namatay. Ang mga pangalan ng kanyang anak ay Nova, 18 years old, at Tiara, 12 years old. Bagaman hindi tunay na anak ni Mokhtar ang dalawang anak ni Titin, minahal niya ito na parang tunay na mga anak. Sa katunayan, ibinigay ni Mokhtar ang sapat na pera para sa kanilang pangangailangang mag-anak, lalong-lalo na sa pag-aaral ng dalawang dalaga. Ang pamilya ni Mokhtar ay masaya at mapayapang naninirahan sa Taman Kota Permai 2, Housing Complex Block B65, Periuk Village, Periuk District, Tangerang City. Sa kanilang lugar, kilala si Titin bilang isang masayahing babae, palakaibigan at palaging nakangiting bumabati sa mga taong kanyang nakakasalubong sa tuwing ito ay lumalabas ng kanyang bahay. Habang si Mokhtar naman ay kilala bilang isang lalaking bibihirang marinig magsalita ngunit responsableng ama at asawa sa kanyang pamilya. Ang mag-asawa ay may maliit na negosyo ng mga damit sa Al-Ozum Mosque kaya kahit paano ay natutugunan ang kanilang mga pangangailangan. Sa kanilang negosyo, si Mokhtar talaga ang nagmamanage nito habang si Titin naman ay namamahala sa loob ng kanilang tahanan.
Tulad ng aking nabanggit, masaya at maayos namang nagsasama ang mag-asawa. Bagaman kung minsan napag-aawayan nila ang pagiging palakaibigan ni Titin. Dahil para kay Mukhtar, maaari naman umanong maging maayos ang pakikisama nila sa mga kapitbahay, ngunit hindi dapat ito umabot sa sobrang pakikipagkwentuhan sa labas, lalo na kung sa mga lalaki. Sa madaling salita, nagseselos si Mukhtar sa ibinibigay na atensyon ni Titin sa kanilang mga kapitbahay. Bukod dyan, may iba pang bagay na nagpapalala sa kanilang relasyon. Dahil abala si Mukhtar sa kanilang negosyo sa tindahan ng damit, halos madaling araw na ito umuuwi sa kanilang bahay. Yung tipong wala na siyang gaanong oras para makipagkwentuhan at maglaan ng oras kay Titin o sa kanyang pamilya. Kaya sa tuwing may pagkakataon silang mag-usap, nauuwi pa ito sa hindi pagkakaunawaan hanggang sa mag-aaway na sila ng tuluyan. Dahil dito, walang magandang komunikasyon ang nagaganap sa pagitan ng dalawa. Isang araw, gumawa ng isang sariling desisyon si Titin. Naisip niyang mag-car loan. Nagdesisyon siyang mag-car loan nang hindi niya ito sinasangguni o sinasabi kay Mukhtar. Habang si Mukhtar naman ay nagpaplanong ipagawa ang kanilang bahay. Nung isang gabing umuwi si Mukhtar sa kanilang bahay galing tindahan, nagulat at nagtaka siya kung bakit may isang kotseng nakaparada sa tapat ng kanilang bahay. Nang mga oras na yon, halo-halong emosyon ang nararamdaman ni Mukhtar at pumasok sa kanyang isipan na baka may ibang lalaking nagmamay-ari ng sasakyan ang pumarada sa kanilang bahay para makipagkita sa kanyang asawa. Kaya naman hindi siya nagpalampas ng oras, agad siyang pumasok sa loob ng bahay at direktang pumunta sa kanilang kwarto. Sa kanyang pagpasok, nakita niyang nakahiga si Titin at mahimbing na natutulog. Agad niya itong ginising at tinanong patungkol sa kotseng nasa labas at kung sino ang may-ari nito. Kahit inaantok pa, sinagot ni Titin na tila medyo kinakabahan na sa kanya ang sasakyan at ito ay utang. Ngunit ang sagot na iyon ay nagpalala sa pagkainis ni Mukhtar. Para sa kanya, hindi tama na hindi siya sinabihan ni Titin bago gumawa ng malaking desisyon. Bukod dito, malaki ang plano niyang ipaayos ang kanilang bahay. Sa desisyon na yun ni Titin, pakiramdam ni Mukhtar na sarili lamang nito ang kanyang iniisip at walang kwentang desisyon ang ginawa ng asawa. Dahil dito, siya ay nagpasya na huwag bayaran ang installment ng kotse sapagkat naniniwala siyang ito ay responsibilidad na ni Titin na dapat solo niyang harapin. Kaya lumipas ang panahon, ang bayarin para sa installment ng kotse ay dapat nang bayaran. Ngunit dahil walang sariling pera si Titin at umaasa silang lahat sa negosyo nilang damit, hindi niya mabayaran ang installment ng kanyang kotse. Kaya sa huli, walang pakialam si Titin kung magalit man ang asawa, paulit-ulit siyang nanghingi ng perang pambayad ng installment ng sasakyan. Ayon kay Titin, obligasyon ni Mukhtar bilang ulo ng pamilya na tulungan siyang magbayad ng kotse.
Tumugon naman si Mukhtar sa asawa na inutang niya umano ang sasakyan na yon na hindi man lang siya inabisuhan, kaya't siya lamang ang dapat magbayad noon mag-isa. Sinabi ni Titin na nagagamit naman nila ang kotse at nag-e-enjoy sila, kaya't bakit hindi siya nauunawaan nito at kung bakit ayaw pa rin ni Mukhtar na tulungan siya. Ngunit kahit anong paliwanag ni Titin sa asawa, hindi na siya pinansin ni Mukhtar at talagang hindi niya binayaran ang installment ng sasakyan. Mula noon, lalo pang lumala ang kanilang pagtatalo at patuloy nilang sinisisi ang isa't isa sa mga problemang ito. Mula noon, lalo pang lumala ang kanilang pagtatalo at patuloy nilang sinisisi ang isa't isa sa mga problemang ito. Sa tuwing may pagkakataon, patuloy pa rin si Titin sa pagrereklamo at pangungulit sa kanyang asawa patungkol sa sasakyan. Kung minsan binabanggit pa ni Titin ang pagiging walang kwenta at kuripot ni Mukhtar. Kasabay nito ang panlalamig na trato ni Titin sa asawa. Kaya sa huli, ang kanilang buong bahay ay napuno ng walang katapusang pagtatalo araw-araw sa tuwing nagkikita ang mag-asawa. Sa loob ng mahigit kumulang na isang linggo, ang tensyon sa pagitan ni Titin at Mukhtar ay bumibigat na. Kaya ang dating nagmamahalan at naayos na tampuhan sa pagitan ng dalawa ay napalitan ng galit sa isa't isa, dahilan para maisip ni Mukhtar na wakasan ang kanyang sariling buhay. Gayunpaman kahit paano, napigilan niya ang kanyang sariling gawin yun. Ngunit sa hindi inaasahan, ang pagsasalita ng hindi maganda at panunumbat ni Titin kay Mukhtar ay nauwi sa isang pananakit. Nung gabi ng February 11, 2018, sa hindi napigilang damdamin ni Titin sa kanilang pag-aaway, sinampal niya ang kanyang asawa na naging dahilan para mapuno si Mukhtar at maisip na wala ng respeto sa kanyang asawa. Sa sobrang galit, pumasok sa kanyang isip ang nakakatakot na plano. Sa kabila nito, iniisip niya pa rin ang mga magagandang pinagsamahan nilang mag-asawa. Subalit ng mga 2:00 ng madaling araw, bago humiga si Titin sa kama katabi ng dalawang anak, binanggit muli ni Titin ang patungkol sa car loan installment. Kaya muling bumalik ang galit ni Mukhtar at naisip muli ang patungkol sa nangyaring pananakit ni Titin sa kanya kanina, dahilan para pumasok sa kanyang isip na patayin ang kanyang asawa. Sa sobrang galit, pumunta siya sa kusina at kinuha ang itak at pumunta sa kwarto kung nasan si Titin. Pagkarating sa loob ng kwarto, nakita niyang natutulog na si Titin. Walang ano-ano, nilapitan niya ito at walang pag-aalinlangang sinaksak niya ang tiyan at leeg nito. Dahil sa sakit, nakasigaw pa si Titin, dahilan para magising ang dalawa niyang anak at napasigaw rin ang mga ito nang nakitang duguan ang kanilang ina.
Sa taranta, sinaksak na rin ni Mukhtar ang dalawang mga anak na babae hanggang ang mga ito ay nawalan na ng buhay. Nang makita niya ang lahat ng miyembro ng kanyang pamilya ay namatay sa kanyang mga kamay, si Mukhtar ay biglang nagsisi ngunit huli na ang lahat, sapagkat ang kanyang mag-ina ay napatay na niya. Sa gitna ng nararamdaman niyang panghinayang sa buhay ng kanyang pamilya, nagpasya na rin siyang tapusin ang kanyang buhay. Ngunit bago iyon, itinago niya ang kanilang mga cellphone sa attic upang ipalabas na pagnanakaw ang naging dahilan ng kanilang kamatayang mag-anak. Matapos nun, pumasok na siya sa kanyang kwarto, sinaksak ang kanyang tiyan hanggang dumaloy ang dugo sa kanyang katawan. Nilinis ang hawakan ng itak na ginamit, itinapon palayo sa kanyang katawan at humiga sa sahig, hanggang unti-unti na siyang nawalan ng malay. Kinabukasan, nagtataka ang mga kapitbahay ng mag-asawang Mukhtar at Titin nang napansin nilang tila tahimik ang kanilang bahay. Dagdag pa dito, hindi rin nila nakitang umalis si Mukhtar ng madaling araw upang pumunta sa kanilang tindahan katulad ng nakagawian nito. Habang si Titin at ang dalawa niyang mga anak ay hindi nila napansin na lumabas man lang sa kanilang tahanan. Dahil sa pagtataka, mga bandang 3:00 ng hapon, ang ilang may malasakit at kaibigan nilang mga kapitbahay ay nagpasyang silipin nila ang bahay. Subalit kahit anong tawag nila at katok sa pintuan ay walang sumasagot. Sinilip nila ang bintana ngunit wala naman silang napansing kakaiba. Upang masagot ang kanilang pagdududa at pag-aalala, tumawag sila ng pulis upang ipasuri nila ang bahay ng mag-anak. Pagkarating ng mga pulis, sinubukan muna nilang tumawag at silipin ang bahay. Ngunit sadyang walang tao na tumutugon mula sa loob kaya nagpasya na silang pasukin ng sapilitan ang bahay. Pagkapasok, nakita nila ang nakakakilabot na tanawin sa loob ng mga kwarto. Nang sinuri ang mga bangkay, ang tatlong biktima na sina Titin, Nova at Tiara ay kapwa mga wala ng buhay. Ngunit ang padre de pamilya na si Mukhtar ay buhay pa. Kaya agad na dinala ang katawan ni Mukhtar sa Sari Asi Sangiang Hospital para gamutin, habang ang tatlong biktima naman ay isinalang na sa autopsy. Samantala, habang ginagamot at hinihintay na gumaling si Mukhtar, ang mga pulis naman ay patuloy sa pag-iimbestiga sa bahay ng mga biktima upang matukoy kung sino ang gumawa ng karumal-dumal na pag-atake. Sa crime scene, wala silang nakitang sapilitang pagpasok sa loob ng bahay. Walang nakitang magulong gamit sa sala o sa ibang bahagi ng bahay maliban sa mga kwarto ng mga biktima. At ang tangi nilang napansin ay ang pagkawala ng mga telepono ng lahat ng biktima.
Gayunpaman, kaagad naman itong nakita ng mga pulis na nakalagay sa attic ng bahay. Kaya naniniwala ang mga pulis na maaring nasa loob lang ng bahay ang posibleng sospek sa pag-atake sa mga biktima. Maliban sa crime scene, nagsimula na ring magtanong-tanong ang mga pulis sa mga kapitbahay ng mga biktima. Doon nila nalaman na ilang araw bago ang pagpatay, halos gabi-gabi silang nakakarinig ng pagtatalo ng mag-asawa, pati na rin ng mismong gabi ng krimen. Dagdag pa, wala rin umano silang napansing umaaligid, pumasok o lumabas sa bahay ni Mukhtar. Dahil dito, lalong tumibay ang kanilang hinala na ang salarin ay nasa loob lamang ng bahay. Habang nag-iimbestiga at nasa ospital si Mukhtar, inilibing naman ang mga bangkay ng tatlong biktima sa Babakan Village, Gunung Bunder Village, West Java. Samantala, nang magkaroon ng pagkakataon ng mga pulis na makausap na si Mukhtar, kinapanayam nila ito. Sa kanilang pagtatanong, hindi na nagkaroon pa ng mahabang usapan. Walang pag-aalinlangang inamin ni Mukhtar ang kanyang ginawang pag-atake sa kanyang pamilya. Sa harapan ng media crew at mga pulis, sa kanyang nanginginig na boses, habang nagpipigil ng hikbi, inamin niyang labis siyang nagsisisi sa kanyang ginawa. Habang nag-iiyak, ayon sa kanyang mga pahayag na aking isasalin sa Tagalog, "Humihingi ako ng tawad sa mga residente dito. Humihingi ako ng tawad. Nagkamali ako at nagkaroon ako ng puso na pumatay sa sarili kong pamilya. Humihingi ako ng paumanhin sa pangyayaring ito. Sa pamilya ng aking asawa, ako ay labis na humihingi ng kapatawaran." Matapos ang mga pahayag at pag-amin ni Mukhtar, siya ay sinampahan ng kaso sa ilalim ng Article 338, Juncto 340 ng Criminal Code tungkol sa planadong pagpatay na may hatol na habang buhay na pagkakakulong. Sa kasalukuyan, nananatiling nakakulong si Mukhtar sa bilangguan sa edad na 66 years old. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Mukhtar Effendi. Ako po si G. Maraming salamat.